Ang ganda dito, guys, oh. Ayan. Ang view dito. Ganda. Daming bulaklak. Ayan. Tignan natin dyan sa banda riyan. Sa seashore. Seashore. Ayan, ganda, guys. Gandang maglakad kasi hindi siya mainit ngayon. Makulimlim. Ayan. Ganda ng mga puno. Daming mga halaman. Ayan, guys. Ganda ng ano na to, lugar. Super ganda. Yan, ang daming mga